Nakaka-hyper. Ano ba yan? Ano yung kampanerang kuba? Ewan ko, pinagbibigyan ako mga damit. Kagabi, yung damit ko, pero ito naman, meron naman parang hangir. Hindi.
Grabe ang biritan ni Idol Juliet. <laughs> Pero kahit na gano'n ang birit niya, nakuha pa rin niya magpatawa, no? <laughs> That's her natural way. So, kahit pa paano, naging successful din ang kanilang concert. Marami naman siya napatawa, ano, marami naman siya napatuwa, napasaya ang mga tao. Pa-relax-relax lang siya ngayon, di ba? At least after ng concert nila, nag-outing silang family. Na yung bagong update ni Idol Juliet din. So, deserve din naman niya yun. Alam niyo kasi hindi naman kasi ganun kadali ang mag-perform, guys, eh. Kaya, saludo tayo sa ating idol. At patuloy tayo magsuporta, walang iwanan. Idol Juliet at kailangan sa kalam. O, di ba? Aegis lang talaga. Forever Aegis. Sa totoo lang, marami ding mga band ngayon na may mga gusto din akong band. Pero, syempre, iba pa rin kasi ang dating ng Aegis. Alam mo anong meron sa kanila kasi? Pagiging humble. Hindi nila iniisip na sikat sila. Yun yun. Bye.